Hindi na kami tutuloy doon guys kasi ang haba ng pila dyan sa H-Mart. Ayan o, ang daming tao doon nakapila. Ay naku. So ayan, bumili lang kami ng, ah, what?
We're starting to go in. The line's getting shorter.
Do you wanna go in? Do you wanna go? Ay naku, gusto pa rin ni Bashti. Ayan, makipila na lang kami. Gusto lang kasing makita ni Bashti ang H-Mart. So ayan guys, ang pinipilahan dito. Ayan, pila-pila. Makipila si Vashti. Ayan. Pasok mo pa lang dito. Ito ang makikita mo, oh. Ayan. Ayan, mga pots. Korean pots.
I don't even drink.
thirty-nine. Come on, keep going.
Where are we going?
So we find the fruits area. Then we will see to go to the food court. Ito, guys. We'll see the green manga. Ang daming rambutan ay durian. Ayan. Frozen nga lang. Ayan. Durian, durian. Ayan. Ayan. Ang laki. Ayan. Ayan. Pero hindi kami pwede sa karne muna. Ayan, ang dami pa oh. Mga pang-samgyupsal, everything. Oh, oxtail. Ayan, may mga ano na, marinated na siya. Nandito pa oh. Ayan. Mga carnivorous. Ay, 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 ay. I need for the bones. Ayan, mura lang siya guys. I need bones na. Ayan, gusto bumili ni Vashti ng mga chicheria. Korean chicheria. Ayan. Ang dami. Andito na lahat, kompleto. Mga Korean, mga chicheria, mga Korean. Ayan, nandito na lahat guys. Napakalaking bagong Korean store. Ayan. Nandito na lahat. Wow, two ninety-nine lang here guys. Mura siya. Guys, look what they have here.
Oh.
Andito yung favorite na bread. So, I'm gonna get two. Wow! Finally, nakarating dito sa Las Vegas. Ang dami, oh.
Actually, ang dami, guys.
Do I have to microwave this?
Yeah. So, Yongbu! Look! <laughs> Hindi ko na kailangan pumunta ng Korea. Andito na lahat, oh. Mm. Ay, nako, tataba na tayo dito. Oh my God. Kung mag-shabu-shabu, andito lahat.
sixteen. Roll
Mm. Ang dami, andito lahat. Para sa shabu-shabu. Ayan. Ayan. For the shabu-shabu. Ang ganda, oh. Oh my God, ang sarap. Kaso, hindi pwede. Hindi pwede.
Big salmon roll.
Oh, how, how much is it?
fifty-nine.
Guys, andito pa, oh. Oh my God. Nakita niyo to? Andito siya. And this is the japchae.
All right.
And this is the scallion. Oh my God, ang sasarap nito, guys. Pero, <laughs> si Bashti. Ayan, come on.
I'll, I'll get there some stuff.
Ang laki, guys. Ang laking Korean mart. Bagong Korean mart.
Do you need your seaweed still?
Yeah, but they don't have the seaweed.
You just gotta read the sign. Sure.
Guys, let me see. Ayan yung mga nabili namin. The cart, Bashti. Ayan yung nabili namin, guys. Ang dami, pero one hundred fifty-nine lang. Mura siya. And guys, naka-membership na tayo sa H-Mart. <laughs> Ang H-Mart. Hindi na kami kumain, guys, kasi ang daming tao. Oh my goodness. Bashti, watch out. There's car. Ang daming tao, guys. Sobra. Buti na lang nakapunta kami ng Paris Baguette. And ayan, see? Fully packed ang mga ang parking. So, nagpark pa kami all the way over there. Oh my goodness. So, doon ang kainan, guys. And yung store, sobrang malaki. Andun lahat. Lahat ng mga kailangan ninyo sa Korea, mga pagkain. Andun lahat. Oh.
Buti na lang hindi tayo pwedeng kumain ng mga uh, kung ano-ano kung... Tsaka buti na lang hindi nakarating si John. Kasi, come on! Darating sana si John kaso ang layo, guys. Ayan, nakita nyo yan. Doon pa kami nag-park. Oh my goodness. Ayan. Ayan.
Where am I gonna put the shopping?
Grabe. Sobra. Sobra na to. I don't know. Maybe we can come here next year. Maybe next year.
It's not this.
It's not busy. Kasi tignan mo, oh. Sobra yung parking. Fully packed. Pati din yung food court. Na, hindi na namin mahanap yung sasakyan. Ah, where did we park? I think we parked the other side. Come on. We're going back. Ano ba naman to?